Hello guys! Welcome po sa aking vlog. Ako nga po pala si Jen, isang OFW. And being isang OFW is not easy. Ayan, mapakahirap po ng malayo sa pamilya, lalo kat isa kang mommy, isa kang single mom. So napakahirap po ng malayo sa pamilya. But being a mommy, as isa rin yun sa dahilan kung bakit tayo umaalis ng Pilipinas at nag-a-abroad, kundi para maabot natin yung mga pangarap natin para sa mga anak natin. And this video guys, ay gusto ko lang i-share sa inyo yung life ko dito sa Kuwait. Then bago ko pa napagdesisyon na nabilhan ng iPhone yung anak ko. Hindi ko naman akalain guys na this year ay mabibilhan ko din siya. Kasi last year ay umuwi ako and 7 months pa lang naman ako nakakabalik dito para makapag-ipon. That time guys na umuwi ako, dumaan yung birthday, dumaan yung graduation niya na hindi kami naghanda ng bongga.
Wow! Dami ng tubal.
Kumbaga, dumaan lang yung birthday niya, dumaan lang yung graduation na konting salo-salo na lang. Because may plan kasi ako na bilhan nga siya ng iPhone. And that time guys ay hindi ko pa rin talaga siya mabili kasi nga mahal yung price at hindi afford. Marami rin nag-basher, marami rin nagsabi na bakit uunahin mo pa yung iPhone, unahin mo muna yung bahay mo, or unahin mo muna yung gamit na kailangan ng mga anak mo, ganito, ganyan. So hindi talaga maiiwasan na marami ang masasabi at masasabi sa atin, no? Pero as a mom, ay hindi ako nagdalawang isip na ituloy ang pag-iipon para sa dream ng anak ko. Kasi tuwing dumarating yung mga okasyon na alam ko na yun ang wish niya. Napipil ko at nadarama ko na wish niya na sana iPhone yung gift ni Mami. Yung iPhone sana yung ma-receive ko. But hindi ko kasi afford na mabili pa yun. Wala rin akong maisip na paraan kung kailan ko pa siya maiipon at kailan ko ba siya mabibili. And that time ay nag-isip ako at nagsikap na sabi ko sa sarili ko, tuwing makakapanood ako ng mga vlog na nakikita ko yung ibang OFW na kagaya ko na bakit sila nakakabili rin sila ng nakakabili sila ng iPhone. One time nanood ako ng isang vlog at nakita ko na may isang mommy na Mahirap lang sila, as in isang kahig, isang tuka, pero nabilhan niya ng phone, iPhone pa talaga yung binili niya dun sa anak niya sa pamamagitan lang ng barya. Hindi niya inisip na material na bagay yon kasi ang inisip niya is mahal niya yung anak niya, gusto niyang maibigay yung gusto niya. And as a mom, ganun din ako eh. Gusto kong maibigay yung gusto ng anak ko kasi mahal ko siya. Gusto kong mapadama sa kanya yung simpleng paraan ko, lalo pat malayo ako sa piling niya palagi. Kaya para po dun sa mga tao na nagbasher sa akin, sa mga hindi natuwa sa aking naging desisyon, pasensya na po kayo. Marami pong salamat kasi nandyan pa rin kayo para magsabi sa akin, masama man o hindi. Nagpapasalamat po ako sa inyo at si God na po ang bahalang mag-bless sa inyo. Ginawa ko yung part ko as a mom kasi gusto kong ibigay yung nararapat para sa anak ko kasi yun yung gusto ko. Gusto kong maging masaya siya. Nag-ipon ako para sa kanya yon at hindi para sa sarili ko kasi gusto kong maibigay yung matagal na niyang dream na iPhone. Actually, hindi po bago yung phone. Binili ko lang to sa tao na kakilala ko. Shout out nga po pala kay Sir Ikong Aldober. Sa kanya ko nabili yung phone.
Ining, si mama mo ay
At hindi pa naman siya talagang luma kasi 1 year pa lang nagamit ng asawa niya. Good as new pa rin siya.
may regalo sa iyo.
So maraming salamat sir sa pagdadala mo sa bahay at
Nag-purchase siya ng cellphone namin.
Ah.
Ah, tunay.
talaga namang nasurpresa yung anak ko.
Tunay, tunay, tunay.
Salamat din sa pinadala mo pong video.
Oo nga, hindi tunay, tunay.
God bless you po sir Ikong Aldober.
Oo nga.
Ay, iPhone yung iPhone 13.
Hindi to prank. Oo, tapos sinamahan namin ng mga casing sa ano. Oo. Ah, hindi nga, hindi nga, hindi nga.
Akin yung nilagyan ko lang ng case ngayon, pero bago siya, gawa ng baka magasgas. Bagong tempered.
Uy, alam mo? Hindi. Tunay ka! Alam mo? Alam, kinikilig ako.
Tapos bagong tempered lang yan.
Kayo dating punta dito.
Sige sa liko.
Yung original cord. Original cord yun, wala sadya siyang adapter na kasama pag binili. Adapter.
iPhone user ka daw naman.
iPhone ka naman sadya. Tapos, wala ba akong bagong biling case, ibibigay ko na din kasi hindi ko naman siya magagamit. Palitan mo na lang.
Nag-upgrade lang kami ng iPhone 15.
Nag-upgrade din kami ng iPhone. Yung bahala ka na kung ano, mga bagong casing kasi yung mga nandito.
Wow.
Yan, andito yung mga case, madami ito, mamili ka na lang. Puro bago yan.
Thank you po.
Yung iba bago, yung iba isang gamit na.
Ah. And any message mo sa mama?
Thank you, Mami. Oh my God, di ko na-expect. Ang sabi ko kasi akin ng Mami.
Ha? Ano ma message mo sa mama mo?
Thank you, Mami.
6,
Sobrang happy ko.
6, ano yung post?
Wait lang, mablanko ako. Kinikilig ako.
Mami mo.
May internet po kayo dito? Ayun.
Mahal na mahal ka kaya ng mami mo yun eh.
Pasalamat ka daw, hindi ka na mapapasok.
Any message naman para sa mami mo. Mahal na mahal ka ng mami mo.
Hi, Mami. Ano ko? <laughs> Thank you po sa sacrifice niyo dyan. And super na-overwhelmed po talaga ako ngayon. At ako nabablanko. Kasi hindi ko po talaga na-expect na bibilhin niyo po itong aking dream phone. Ay, yak! <laughs> Ayun lang po, Mami. Ingat po kayo dyan palagi and gagalingan ko po lalo sa pag-aaral. I love you.
Oh my God! Wow!